Ah, ito mga boss, ah, ignition switch ito ng G D one ten ano, Suzuki. Ah, ituturo ko lang kung paano natin baklasin ano mga boss at paano natin linisin. Bali may dalawang tornilyo yan dito mga boss. Ayan oh. Tapos ito yung taklob niya. Ito yung connection niya mga boss. Tatanggalin lang naman yan. Ayan. Ayan, syempre lilinisin natin ng steel brush, pwede yan. Tapos ito lang. Yan. Bali ang pagbubuo nito mga boss, ayan oh, ipapakita natin. May guide siya dyan. Ito, itong maliit at saka itong medyo malapad na guide. Uy, hindi pa masyadong kita. Ito yung guide niya mga boss. Oh. Itong wire dito lang natin itatapat. Ayan. Tapos, ito naman mga boss, kahit magkabaligtaran yan, basta itapat lang natin dito sa ano nito. May guide din naman ito mga boss. Ayan yung pinakang guide niya. Ayan, dyan lang natin itatapat yun. Oh. Tapos, ito na yan mga boss. Ayun, buo na. Ganyan lang magbuo ng, maglinis ng susian ng G D one ten mga boss. Bali, ipapakita ko mamaya sa inyo mga boss pag nakakabit na. Ayun lang, maraming salamat.
Ba't nandiyan ka?